Hi guys, good day po sa inyong lahat. May papakita po, may papakita po ako sa inyo. Bagong bili kong ano bike. Mahal bili ko dito eh. Wait lang guys, papakita ko sa inyo. Ito. Ito na guys yung ano nabili kong bike kanina. Ayan. Mahal bili ko dyan guys. Ito yung pang rides ko mamaya sa ano. May pupuntahan kasi kami.
What the fuck?
May rides kami mamaya. So ito yung gagamitin ko. Ayan. Ayan. Mahal ang bili ko. Mahal ang bili ko dito guys. Ang tatak pala nito is Diamond Diamond Back yan. Diamond Back yan. Oh, Diamond Back yan. Mabilis takbo nito guys. Tignan nyo yung ano niya. Kadena niya kakaiba. Ayan oh. Oh, ito yung kadena niya. Ayan. Ito, ito yung kadena niya. So matibay-tibay ito guys. Kahit kahit saan mapunta to.
What?
Hindi mag, hindi basta-basta ano to. Hindi pa siya kumakalog. Ayan oh. Oh. Tibay oh. Oh, pati yung gulong niya oh. Okay. Tibay pa yung gulong niya. Pati dito sa harap. Ayan. Yung preno niya, magandang preno niya oh. Ayun oh. Ito yung nabili ko guys. Ah. Sakyan ko lang ha. Tignan ko kung abot ko yung ano niya kasi bagong bili ko to eh. Ah. Ayan, antik yan guys, antik.